Sa makabuluhang pagpapalakas sa maritime security, kamakailan ay nagbigay ang Japan ng dose-dosenang mga high-speed interceptor ships sa Philippine Navy. Ang mga modernong sasakyang dagat na ito, na kilala sa kanilang kahangahangang bilis at liksi, ay bahagi ng patuloy na suporta ng Japan upang pahusayin ang mga kakayahan sa pagtatanggol ng Pilipinas sa harap ng dumaraming mga hamon sa dagat. Sa patuloy na pagbabanta ng West Philippine Sea mula sa mga alitan sa teritoryo, ang mga interceptor ship na ito ay mahalagang mga asset. Idinisenyo ang mga ito upang mabilis na magpatrol sa malalawak na lugar, tumugon sa mga banta, at epektibong maarang ang mga kainahinalang sasakyang pandagat. Itinayo ng ilan sa mga nangungunang tagagawa ng depensa ng Japan, ipinagmamalaki ng mga barkong ito ang makabagong teknolohiya at matatag na disenyo. Ang kanilang bilis ay walang kapares, na ginagawa silang perpekto para sa mga high-stakes na hamarang na mga misyon. Ang bawat barko ay nilagyan ng mga cutting-edge navigation system, malalakas na makina, at pinahusay na armas upang matiyak ang mabilis na mga kakayahan sa pagtugon sa mga sitwasyong may mataas na peligro. Sa pagdating, ang mga tauhan ng hukbong dagat ng Pilipinas ay sinanay ng husto ng mga dalubhasang Hapones upang makabisado ang pagpapatakbo ng mga sasakyang ito. Kasama sa pagsasanay na ito hindi lamang ang mga taktika sa nabigasyon at interception kundi pati na rin sa pagpapanatili at madiskarteng pagdeploy. Ang suporta ng Japan ay higit pa sa pagbibigay ng kagamitan, ito ay isang tunay na pakikipagtulungan sa pagtatanggol. Ang mga interceptor ship na ito ay aktibong nagpapatrolya sa karagatan ng Pilipinas, mula sa West Philippine Sea hanggang sa Southern Maritime Borders. Ang kanilang presensya ay nagsisilbing hadlang sa iligal na pangingisda, smuggling, at iba pang aktibidad sa dagat na nagbabanta sa soberanya at mga mapagkukunan ng Pilipinas.
Ang Japan at Pilipinas ay may mahabang kasaysayan ng pakikipagtulungan, ngunit ang donasyon na ito ay nagmamarka ng isa sa pinakamahalagang kontribusyon sa pagtatanggol sa mga nakaraang taon. Ipinakikita nito ang pangako ng Japan sa panrehiyong seguridad at ang alyansa nito sa Pilipinas sa pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan sa rehiyon ng Asia-Pacific. Ang mga opisyal ng Pilipinas ay nagpahayag ng napakalaking pasasalamat sa suporta ng Japan. Binibigyang diin nila na ang mga interceptor ship na ito ay hindi lamang nagpapalakas ng mga kakayahan sa pagtatanggol ngunit nagpapakita rin ng nagkakaisang prente sa mga rehiyonal na kaalyado na nagpapahalaga sa soberanya at kalayaan sa paglalayag. Ang mga high-speed interceptor ship na ito ay sumisimbolo ng higit pa sa kapangyarihang militar. Kinakatawan nila ang lumalagong alyansa sa pagitan ng Japan at Pilipinas, isang ibinahaging pananaw para sa kapayapaan sa rehiyon, at isang pangakong protektahan at pangalagaan ang soberanya ng karagatan ng Pilipinas. Habang tinitingnan natin ang hinaharap, ang Japan at Pilipinas ay naninindigan ng sama-sama, mapagbantay sa pangangalaga sa kanilang mga hangganan at nakatuon sa isang matatag at ligtas na rehiyon. Salamat sa panonood, at huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at manatiling nakatutok para sa higit pang mga update sa umuusbong na partnership na ito.